Ay na mga
Welcome sa aming buhay-buhay dito sa Dubai. Ito na nga mga be yung ganap kahapon, which is April sixteen, twenty twenty-four. Ayon nga sa weather forecast mga be, eh, malakas talaga yung uh, magiging ulan ngayon at one hundred percent bubuhos talaga siya mga be. Feeling ko rin kaya sobrang lakas ng ulan na to mga be kasi nung nakaraan ninety percent yung prediction na uulan pero di naman umulan. At ayan na nga nung kinaumagahan mga be ay hahatid ko nga sila Momo dyan papunta ng office. Ang kaso dahil sa ulan nung alas dos ng madaling araw hanggang alas kwatro, eh maraming daan talaga yung bahana. Actually, nagdalawang isip din talaga kami kung ihahatid ko ba sila kasi nga baka mabalahaw yung aming sasakyan. Talagang pananalig at dasal na lang mga be na sana nga ay hindi kami tumirik sa daan at meron ngang mga baha na medyo mataas na talaga. At ayan nga, huminto kami sa gasoline station mga be. At kung makikita niyo yung langit talaga naman kala mo may zombie apocalypse at papunta kami sa safe zone. <laughs> De, joke lang. At ayan na nga mga be, pagkatapos ko nga silang ihatid ay nagsalik na ako o nag-toll gate. Kasi nga kapag ka hindi ako nag-toll mga be, eh for sure, mahaba-haba at maraming baha pa akong madadaanan. Tapos ayan na nga mga be, hindi ako nagkamali dahil dito sa amin ay ang taas na talaga ng baha. Parang halos gatuhod na yan mga be. At nakikita nyo naman yung langit, talaga namang galit na galit at sobra talagang daming ulan na binubuhos. Sa tagal naming nakatira dito sa Dubai mga be, limang taon, ngayon lang kami nakaranas ng talagang sobrang ulan. At pagpasok ko nga ng bahay ay medyo may pumasok na rin na tubig. Nung tanghali nga mga be, nung medyo tumila na, napagod na ang mga person maglinis-linis, kaya ayan naman nagkainan kami sa labas. Sabi nga namin habang hindi pa ulit pumapatak ang ulan. At pagkatapos nga namin magkainan mga be, pinakain lang talaga kami makalipas ang isang oras eh, ayan na naman at bumubuhos na naman ang ulan. Makikita nyo nga dyan mga be na medyo lubog na nga yung ilang gamit. At dito nga sa labas namin ay tumaas na talaga ng sobra yung tubig mga be. At nagpo-fusion na kasi yung galing sa loob at labas, eh nagsasama na kaya naiipon na yung tubig doon sa may loob ng bila. Ayan na nga mga be, oh, hindi na kinaya ng mga pipeline dito sa isang building kung saan nakaparking si Tanggol. Dinoble check ko dito mga be kasi mahirap na baka hindi nga tayo nabalahaw, eh lumubog naman sa baha dito sa parking. Kaya naman chinek ko. At sa awa ng Diyos mga be, since nasa upper basement ako, eh hindi pa lubog. Hindi ko lang alam yung sitwasyon doon sa may <laughs> lower basement. For sure madami na ring tubig. At ayan nga mga be, may ilang nag-uuwian na nga din o siguro pinauwi na sila ng kanilang mga amo. Kasi nga mga be, talagang napakalakas ng ulan. Hindi na passable yung ibang daanan dito sa Dubai. Kaya naman siguro eh pinauwi na sila habang kahit papano eh medyo okay-okay pa. Actually hindi na nga okay <laughs> kasi tignan nyo nga mga be oh.
Yung loob ng villa namin, makikita nyo naman, eh, mataas na ang tubig. Ayan nga sila aging sa gilid. Sabi ko, ba't sila nasa labas? Eh kasi daw yung loob ng bahay nila, eh gatuhod na rin ang tubig. Ay, grabe talaga ang perwisyo. Pero wala tayong magagawa. What to do? Minsan lang sa isang taon, pero talaga naman pag umulan, grabe. Binabaha kami. Ayan na nga mga bet, pumasok na ang tubig sa aming bahay. Kaya ayan at naglilimas na ako. Nung medyo hapon-hapon nga mga be, ay medyo tumila ng onte, pero bumuhos din ulit. Tapos yung uh, breaker nga namin ay bumaba, kaya naman wala kaming kuryente niyan. And for safety na rin siguro kasi nabalitaan niyo ba mga be, meron daw dalawang kabayan na namatay sa Abu Bakar ba yun? Dahil nga na kuryente. Dahil syempre di rin naman safe na nasa baha ka gawa ng yung mga kuryente mga be. At ito na nga mga be, ang pinakakawawa talaga dito sa aming villa kapag ka umuulan ay dito kala Beshi kasi parang sila yung nagiging catch basin mga be, sila yung unang binabaha at ang taas din talaga ng baha sa loob ng bahay nila. Ayan mga be, kung makikita nyo naman, 'di ba? Talagang swimming pool eh, hindi agad bumaba yung tubig. Ayan, medyo humupa na ulit yung ulan. Pero yung baha nga eh, hindi, hindi naman agad bababa. Dahil nga mga be, punong-puno talaga yung mga drainage sa dami ng ulan na naibuhos. Ayan na nga mga be, nung hapon ay nagluto ako ng hot cake.
Habang nag-aantay ng balita.
Bandang alas kwatro ay pinauwi na rin sila Momo. Kaso nga lang ay hindi ko alam kung paano ko talaga sila susunduin dahil lubog talaga lahat ng mga daanan. Good thing na lang din ay dumating yung isang katrabaho nila at yun na lang ang naghatid sa kanila sa pinakamalapit na metro station. Ayun na nga mga be, wala lang akong video pero sa loob din ng mga train station, grabe talaga yung mga baha. At yan yung dinaanan nila Momo mga be, ay sabi nila yan na daw ang pinakamababa na pwede mong daanan, kaya dyan sila dumaan. Kaso ang taas pa din, di ba? Mababa pa yan sa lagay na yan. At yung ilan nga sa kakilala ko mga be, eh, talaga namang kawawa dahil na-stuck sila sa traffic. Alas sais pa lang daw ng gabi ay bumiyahe na, pero alas singko na ng madaling araw na nakauwi. Ang dami rin nagme-message sa akin para magpa-service ng car lift. Kaso hindi ko talaga sila napuntahan mga be, gawa ng ayoko ring i-risk si Tanggol. Ito ang video na to mga be ay kinaumagahan na, April seventeenth, twenty twenty-four. Ayan na nga at wala, sarado ang metro. Makikita nyo mga be, ang dami talagang tao na nag-aabang. Kaso sarado nga ang train dahil nga sa binaha. Tapos mga be, wala ring mode of transportation. Ang bus ay nag-suspend din ng kanilang mga biyahe, pati na rin ang mga taxi. Kaya naman, kung wala kang sariling kotse, eh talaga namang mahirap. Buti na nga lang din at pinasundo na lang sila Momo ng kanilang uh, amo dito sa Riga. At di na namin kailangan mag-drive kasi may ilang part pa rin na medyo baha. At ayan na nga mga bet, hanggang dito na lang muna tayo. Don't forget to like, follow, and share. Paalam!